Mo'y bugas karon?
Wala.
So unsa man na inyong gilungag diha? Kamot kamuting kahoy.
Kamuting kahoy.
Nga nangaon na sila kamuting kahoy?
Wala pa.
Wala pa. Unsa may pares ni sa inyong kamuting kahoy?
Ginamos.
Ginamos? Sa nakaraang mga buwan, nakita namin itong batang nakapaa sa maputik na daan kaya sinundan namin sa bahay nila. Pagdating namin sa bahay nila, nakita namin kawawa din yung kalagayan nila kaya nahandugan namin ng bigas at uh, kunting cash. So ngayon po ay uh, samahan nyo kami, balikan po namin sila sa tulong din ng ating mga sponsors. Hello, ayo. May tao ba dyan? Pwedeng pumasok? Dito sila magano.
Ibuan ang kunti na tanan.
Hmm.
Nilukot.
Hello.
Hello. Hello. Hello.
<laughs> Asa inyong mama? Unsa man eh?
Naglabantay.
Nangaon na mo?
Oo.
Ha? Unsa may soda ni?
Balanghoy.
Uy, kamuting kahoy. Nangaon na mo? Wa, wa pa lagi ni nakuha eh. Nangaon na mo kamuting kahoy?
Pa.
Mhm, hayag ra. Pwede ko musaka dare.
Ah.
Grabe, grabe ang sahig ninyo, oh. Butas-butas. Asa ilang mama? Ah.
Ni kuan, ni lakaw.
Ha? Oo.
Ako rin nagbantay niya.
Ah, igon sa nimo sila?
Igagaw.
Gagaw, ikaw ang nagbantay ngayon.
Ah.
Oo. So apat silang magkapatid, no? Ah, musuod ko ha. Yan. Yan po sa mga nakaraan po, napuntahan natin sila dito. Diyan lang natin sila nakausap sa labas. So ngayon po ay binalikan namin sila. May dagdag ayuda tayo galing sa ating sponsor. So yan po, uh, si pangalan to nimo si Richard, si Richel, ikaw Arnold, si Kanot.
Richard. Richel. Arnold. Oh.
Uh, ikaw Mire, ikaw Inday,
Mary.
Christine.
ikaw ang uh, pinsan nila.
Mm, bantay.
Uh, so ikaw lang muna nagbantay nila sa ngayon. Na asa da inyong mama ni adto?
Ito sa Ikaw.
Ha? To sa Bogo. Nagunsa man?
Nangitag kwarta.
Maghantap.
Nangitag kwarta. Ngano man wa?
Si Papa nagtrabaho ta.
Ah. Mao ba?
Kay wa may bugas.
Wala mo'y bugas. So mao to nangitag kwarta imong mama.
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 Mm. So wala mo'y bugas karon.
Wala. Wala.
So unsa man na inyong gilungag diha? Kamot
Kamuting kahoy.
Kahoy.
kamuting kahoy. Nga nangaon na sila kamuting kahoy.
Wala pa.
Wala pa. Unsa may pares ni sa inyong kamuting kahoy?
Ginamos.
Ginamos? Mm. Asa sa inyong balay dapit day?
Nanay.
Not pa.
Inyong ba eh, nisuroy ra po ka diri?
Mm.
Oo.
Mag-charge.
Ha?
Mag-charge yung cellphone.
Ah, nag-charge? Oo. So luoya ko ninyo wala mo'y bugas day karon. Asa man sudlanan sa bugas?
Naala yung pamutang dyan.
Nya wala na sulod.
Wala.
Plastic lagi sudlan.
So mao na ilang balay dinhi.
Hmm.
Kaluoy po na yung sulod diri. Eh, ngayon lang kami nakapasok kasi sa nakaraan doon tayo sa labas. So unsa man na inyo salog nga.
Wala.
Bu- Buti naman yung guba ah. Wala din giayo sa inyong papa.
Wala. Wala, wala sa
Wala.
Ayon pa na eh.
O sa lugar.
Ha?
O sa lugar.
Nanaamoy pom.
Oo.
So ibuklan ni pom diri no kagabi eh.
Mm. Oo.
Oo. Ya hapit naman klase.
Mga kami, kami mga gamit, kami mga papel.
Wala.
Papel.
Wala.
Un unsa na ka nga grade?
Ma- Mag grade seven.
Grade seven.
Ikaw?
Grade five.
Ikaw dong?
Grade four.
Ikaw?
Grade one.
Grade one? Wala pa jud magamit bisig usa?
Wala.
Wala pa.
Wala pa gyud.
Papa.
Kanus aman magsugod ang klase?
Sa Lunes.
Lunes.
Sa Lunes. Sabado tayo ngayon, Linggo, Lunes sa sunod ah, araw. Nga wala pa jud basig usa, basig usa lang ka notebook, lapis.
Mm. Wala.
Wala.
Ako na ko'y lapis.
Ha?
Ako'y lapis.
Lapis naman.
Wala kay lapis?
Naa.
Ana na kay lapis, lapis ra. Papel ana kay papel.
Wala.
Wala.
Hmm. Ikaw inday nag-eskwela po ka.
Mm.
Pero okay naman.
Wala ko yung notebook.
Wala po kay notebook. Notebook na lang kulang nimo.
Ah.
Oo. So yan po eh, sila lang po yung nakausap natin ngayon. Yung nanay nila naghanap daw ng pira dahil walang bigas lang ngayon. Yung tatay nila wala ding mayroong pinuntahan, wala ding ano, walang uh, klarong ma mapagpirahan. So luoy lang mga bata ah, kay so karon ni ari mi karon kay naa mi hatag ninyo uh, groceries ug bugas parang naa moy malungag.
Mm. Mm.
Ha?
Mm.
Nya kanang balanghoy ninyo, pwede ra sa nakaunon.
Oh.
Hmm.
Ah.
Unsa man niya pares na nagani?
Ginamos.
Ginamos. Naa mo'y ginamos.
Nang pa mapalit kami.
Magpalit pa mo. Abi na kog naa mo'y ginamos, magpalit pa di ay. Oh, yung bagoong daw guys, uh, bibili pa sila ng bagoong pares sa kamuting kahoy. Oh. Ngayon, mayroon kaming uh, dalang uh, bigas, groceries. Ah. <laughs> Oo, sige kunin no bro. Uh, so ito po, uh, lipay ka Richard.
Ah.
Ha?
Ah.
Naamoy mga masudan?
Ah.
Ah, si Inday ah. Oo. So natay natay mga kuan para sa imong igagaw, ha?
Mm.
Yan nasa ko ihatag nimo para pang notebook. Ha? Oo. Eh, bigyan ko kayo ng para pang ano po, pang pangbili ng mga notebook ninyo ha, gamit sa school. Oo. So ito po. Yan, mayroong bigas ha. Ah. Ah, bigas. Yan.
Salamat sa paghatag sa usa ka sakong bugas.
Oo. Natay bugas na pag groceries. Hmm.
Oh.
Wah. Ay. Apa? Yan, groceries. Yan. So ito po, mayroon tayong uh, groceries. Yan, mayroong mga dilata, noodles, mga kopi, munggo, mga sugar. So pag-uwi ng nanay ninyo, sabihan niyo ha na nandito si ano, Kuya Rene at Kuya Tata. Ha? Ang dala po ito ni Kuya Rene at Kuya Tata. Ingna inyong mama ha.
Oh.
At saka ito pong twenty-five kilo bigas. No? <laughs> Oo. Yan po ah. Wala daw silang bigas ngayon. Yan po, uh, nadatna namin na mayroong uh, uh, niluluto silang kamuting kahoy dyan. Kamuting kahoy. Ang ipares daw nila, bagoong. So uh, akala ko mayroon na silang bagoong, wala pa daw, bibili pa daw pag uwi ng nanay nila. So, uh, na ako'y kay wala pa mo may mga gamit sa school. Tagaan ta mo ha.
Mm.
Ha? Kinsa may mugunit?
Oh.
Ha? Oh, ihatag niyo sa mama niyo naguli.
Ah.
Ibigay niyo sa nanay niyo pag uwi ng nanay ninyo para makabili kayo agad ng mga notebook, papel, lapis, ballpen.
Oh. Oh.
Ha? Mm. Ito po, one thousand. Oh, si Inday mugunit. Mm. two thousand. Mm, two thousand. At saka ibigay ko kay Inday para pa may pang, pang notebook si Inday ha.
Ah.
Ikaw Inday, pang notebook sa inyo, bili mo ng notebook na lang sa inyo no.
Salamat niya.
Oo. Kay Inday yan sa pinsan nila. Mayroong uh, so yung two thousand, bili kayo ng uh, notebook, ballpen, ano sa pa?
Salamat pod ani. Boko ballpen. Papel.
Papel, unsa pa gyud?
Bag.
Bag. Oh. Katulang bratuhon siguro nga bag no.
Oh.
Wala pa di mo, wala mo'y bag.
Wala.
Oh, na ngano mga bag diha, kinsa man na diha?
Wala na.
Oo, oh, ikaw na lay wala.
Naa na Bus.
Ha? Napay bag isa. Mm. So pila na ka bag palito noon? Oh, so makapalit na na.
Mm.
So naa mo mga dilata ha.
Oh.
Mo na isudan ninyo.
Oh.
Nya paglungag mo og kuan, Inday maglungag sila og hana.
Mm.
Palungaga sila kay dugay pa tumuli inyong mama.
Pusan tana. Mm.
So, yan po ay. Naa tay grasya. Yehey.
Oo. Unsa may ikasulti mo Inday, maya na kay pang, pang notebook?
Salamat, Kuya.
Mm. So masaya na mayroong yung mga pinsan mo mayroong mga pagkain. Uh, na
Salamat kay Kuya nga naay bugas og naay mga grocery para sa akong maigagaw. Salamat sa five hundred. Yeah, makabili na ako ng notebook.
Oo. So kayo, mayroon na kayong pambili. Ikaw, unsa na isulti mo, Chard?
Salamat sa mga ano, pambili ng mga gamit.
Mm. Gamit sa school.
Uh, uh,
So happy, lipay. <laughs> Ikaw Inday, unsa imong ikasulti?
Pasalamat ko nga naabot mo dinhi.
Oo.
Salamat sa bugas. Kamoteng kahoy among gilungag kaniha. Salamat sa pag-abot ninyo.
Oo. <laughs>
Salamat, Kuya Rene. Thank you.
Oo. Oh, sige ha.
Mm.
Ah, paglungag mo then naa ni mga dilata ha.
Ah.
Ah, naa po'y sabon ha, ma makalaba ang mama ninyo.
Ah, ah. Ah.
Ah, ma- madami-dami to.
Buntis na yung mama.
Ha?
Buntis ka na rin maglaba.
Oh, buntis. Ha?
Kami maglaba.
Kamo ray malaba?
Ah.
Mutabang mo sa inyong mama maglaba?
Ah.
Mm-hmm. Oh, sige, yan po ay maraming salamat sa sponsor natin ngayon, uh, Sir Steven sa Melbourne, Australia, ani Sir J sa U K. Maraming salamat po sa inyo.
Salamat, Sir Steven. Sir G, salamat.
Salamat.
Salamat sa pag-blessing.
Salamat sa blessing.
Kasi yung nanay lang umalis pa, nanghanap daw ng pera para makabili ng bigas. So ngayon mayroon silang bigas at saka mayroon pang pangulam. So may biscuits ito ha. May munggo kapag maglat, mag, magluto ng munggo, mayroong munggo, mga kopi, gatas, mga dilata, ha?
Mm.
Tanawan nyo, no? Daghan kayo.
Ang dilata.
Napay biplop. Ha?
Uh.
Oh, oh biscuits, na nani biscuits.
Salamat kaayo. Right.
Ha?
No.
Lungag mo ha. Yan pa. Kamu na'y bahala na ha. Ang kwarta, basig mawala ha.
So na sila.